Yan, update po mga guys. Ayan, update po mga peeps, mga people. Andito po. Ito po yung inaano ko, yung ano tawag to, yung pinapadede ko nung ano, bagong panganak. Yan po. Nakikipag-agawan na siya, nakakadede na siya. Ayan. Sa ano po, 1 month na siya. Ayan, ayan. Ayan, nag-aano na sila, nag-aagawan na. Nakikipagsiksikan na rin siya. Ito siya. Ayan, ayan, ayan. Alis kayo, alis, alis, alis. Tingnan natin si Super Bulilit. Uy, Butchog! Ikaw, Butchog. Ang lakas magdidi ni Butchog. Ito si Butchog. Ito si Takas. Eh, asan ba si Takas? Ito yata. Kasi laging, ito, laging natakas dito. Ayun, nakakatayo na siya dito. Gusto nang lumabas. Hello! Ayan. Yan, mag-aano na naman siya, oh. Ganyan yan. Yan. Kaya tawag ko sa kanya Takas. Kasi gusto nang lumabas sa ano. Pero wala pa silang 1 month. Sa ano pa sila? Sa 2, magwa 1 month. Ayan, busog na siya, oh. Oh, kita nyo. <laughs> Parang pawis na pawis. Tingnan natin to. Ito yung pinapadede ko, binabantayan ko noon. Tingnan niyo, oh. Uy, <laughs> nagdidi siya, oh. Tingnan niyo yung itsura niya, oh. Basang-basa ng gatas ng nanay. <laughs> Tingnan si ano, si Bulinggit ito. Oh, basang-basa ng gatas ng nanay. Pati yung paa niya, oh, basang-basa, oh. Oh, basa ng gatas, oh. Tingnan niyo, oh, basa ng gatas ng nanay niya, oh. <laughs> Itsura niya. Hello! Ay, chu, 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 chu. Oh, oh, wait lang, wait lang. Ay, siya, siya, oh. Oh, basang-basa ng gatas ng nanay. Maliit siya kumpara dito sa iba kasi nga, iyon. Ito, oh, si Butchog. Healthy si Butchog, oh, si Butchog. Ito yung isa, oh. Itcha, nakikipag-ano siya. Oh, tignan niyo yung itsura niya, oh. <laughs> Ano yung itsura niya, oh. Uy, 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 nag-aano-ano na sila, oh. Oh. Ang liit niya talaga, oh. Ah, kita niyo, ang liit. Basang-basa ng gatas ng nanay. Ayan. Ayan. Ano? Ano ikaw? Ano ikaw? Ha? Ano ikaw? Takas naman? Tatakas? Ha? Ikaw takas? Tatakas ka? Oh. Ikaw, Butchog. Kumusta si Butchog? Ito si Butchog. Oh. Hello, Butchog. Oh. Ayan. Oh, eh. Nakakatayo na sila pero natutumba-tumba pa. Ayan. Ayan.
Ah, ang cute nila. Yun yung isa, yung pinakamaliit. Yung inaano ko ng ano, yung pinapadidi ko nung ano, kakasilang pa lang. Liit. Ito yung ano. Butchog! Maliksi na si Butchog, oh. Maano na, oh, galit. Ush, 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 galit sa nanay niya si Butchog, oh. Butchog! Ba't galit si Butchog? Ayan, nakikipag-anuhan na si Butchog, oh. Oh, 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 oh. Si Butchog. Ay, kasi Butchog. Ito si Takas, oh. Laging gustong tumakas. Eh, wawa man si Bulilit. Ayan, ayan, oh. Takas? Ayan. Oh. Butchog! Butchog! Ayan si Butchog, oh. Oh. Oy, Bulilit. Ito si Bulilit, oh. Naglalakad na rin, oh. Nakakatayo na rin siya. Sa ano, sa 1 month na siya, sa ilang araw na lang. Bukas sa Tuesday, 1 month na siya. Uy! <laughs> Mahina pa. Hindi pa siya katulad nitong iba na malalakas na. Yun yung isa, oh. Lakas na yun. Ito. Oh. Ang malalaki sila. Naglalaro na sila. Ay, cute. <laughs> Pero mahina pa sila. Hindi pa masyadong nakakapagtayo. Naomi! Ay, yun. Galit itong isa. Bakit, bakit? Ito yung isa. Ito yung inaano ko. Oh, what, what, what? Oh, bakit? Oh. Oh. Bakit? Oh. Basa, basa, basa. Uy, oh, bakit? Oy. Oh, basa. Bakit? Na. Ah, tara, tahan na, tahan na. Chut, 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 chut. Basa ikaw, basa. Oh, basa ng milk.